Hello guys, magandang buhay sa inyong lahat. Magtatanghali na pat ang panahon dito, ang weather ay napakaganda. Hindi siya masyadong mainit kahit tanghaling tapat. At mahangin siya, marami siyang ibon, maraming mga puno. Meron siyang pool. Ang ganda, ay meron siyang mga bulaklak. At uh, maganda ang kanyang sightseeing guys. So kung may plano kayong mag-vacation together with your family, loved ones, I suggest you visit Lily of the Valley Farm. At uh, yung staff nila ay napakabait at uh, maasikaso. Maganda din ang kanyang serbisyo at ang food nila ay masarap. Meron akong ikikwento sa inyo. Habang ako ay nag-scroll sa social media, may isang viral na video na talagang tumatak sa akin. Ang kwento ng buwayang si Lalay at ang lalaking kinagat niya. Pero habang pinapanood ko, may napagtanto akong mas malalim na aral na akala ko simpleng kwento lang. Isang lalaki na lumapit sa buwayang si Lalay. Siguro dala ng curiosity o yabang, or maybe siya ay animal lover, kahit malinaw na delikado. Maraming beses siyang pinagsabihan pero pinili pa rin niyang lumapit hanggang sa kinagat siya. Napaisip ko, ilang beses na rin ba tayong lumalapit sa sitwasyong alam nating delikado? Ilang beses tayong nagbibingihan sa mga paalala ng ating mga magulang, kaibigan, mga mentors, or konsensya natin. Minsan sa buhay, tayo mismo ang lumalapit sa buhaya. Mga toxic na tao, maling desisyon o sitwasyong hindi dapat pinipilit. At tulad na nangyari sa lalaki, nasasaktan tayo sa huli. Pero ang masakit sa lahat, pwede naman sana nating maiwasan kung nakinig lang tayo. Ang nangyari sa buwayang si Lalay at sa lalaking kinagat ay may aral na higit pa sa katatawanan. Ang aral ay respetuhin ang mga balala, babala. Huwag suwayin ang malinaw na panganib. Dahil hindi lahat ng nakangiti ay ligtas at hindi lahat ng katahimikan ay walang panganib. Lahat tayo ay nagkakamali sa buhay. Pero sana matuto tayo sa kwento ng iba para hindi tayo mismo ang masaktan. Matuto tayo sa pagkakamali ng ibang tao at matuto tayo sa experience natin based sa ating buhay.
Sa mundong puno ng tukso at pagsubok, maging matalino, maging masinop, piliin ang ligtas, piliin ang tama.